Alam mo ba kung anong pinaka-biggest scam sa buong mundo? Gandang araw po, ako po si RP ng GYM Depot. So, ang biggest scam sa buong mundo is yung paniwalain tayo na kailangan natin mag-aral mabuti para magkaroon tayo ng magandang trabaho. Opo, tama po. Bakit nga ba? Kasi isipin mo to, buong buhay natin, natuto tayo na kailangan natin pumunta sa eskwelahan. 16 years, 14 years na pupunta ka, mag-aaral ka para magkaroon ka ng magandang trabaho. Tapos, sa trabaho mo, ilalagay sa isip mo na magtatrabaho ka hanggang kaya mo. Hanggang sa panahon na magre-retiro ka na. Ilang taon ka magre-retiro? 55. Ilang taon ka nagsimula magtrabaho? 20? 25 years old, nagsimula ka na magtrabaho. Nag-aral ka sa edad na 7 years old. Natapos ka mag-aral, depende kung saang generation ka na ipanganak, it's either 16 years old, nakagraduate ka na ng college up to 20 years old, nakagraduate ka ng college. Then 20 years old onwards, tatrabaho ka naman. So, wala kang ginawa kundi isatisfy yung ibang tao para doon sa paniniwala na kailangan kanilang pakinabangan hanggang may lakas ka pa. Ito ngayon yun. After mong gugulin yung prime ng life mo sa isang trabaho na nakapag-provide sa iyo na kabuhayan, retire ka 55, ano na kaya mong gawin? Ano na mangyayari sa iyo? Ano yung future na nag-iintay sa iyo? Ano yung average lifespan ba na meron tayo? 75 years, 75 years old. Imagine that. So, kung ang isang average na tao ay pwedeng mabuhay na 75 years at nakapag-retire ka 60 years, 15 years na lang yung natitira sa'yo para doon sa quality life. Imagine mo, 60 years kang nabuhay, nagtrabaho para masulit mo yung last 15 years ng buhay mo doon sa pinagtrabahuan mo. Ganun ba dapat yung cycle ng buhay? Tapos sa swerte ka ha, swerte ka pa, doon sa pag-retire mo 60, up to your deathbed ng 75 years old ka, swerte ka pa kung yung 15 years mo na natitira sa buhay mo is quality life. What if, gitna nun, hati nun, let's say 5 years na lang nun, nung natitirang 15 years mo, 5 years na natitirang 15 years mo, nagkasakit ka pa.
So 10 years, 10 years lang na binigyan ka para ma-enjoy mo yung retirement mo, which is hindi lahat, especially Pilipino, hindi lahat ng mga Filipino nakapaghanda ng retirement nila. So what if doon ka pa nabilong, doon sa majority ng Filipino na hindi nakapagplano ng retirement, ano mangyayari sa'yo? Doon sa last 10 na healthy years mo, nakaasa ka sa mga anak mo, ganun ba yun? Tapos yung last 5 years mo na may sakit ka, nakaasa ka pa rin doon sa mga anak mo. Hindi ganun na cycle. I mean, pwede mo akong kontrahin. Welcome yung mga basher. Welcome yung negativity. Pakitaan nyo ako nung istorya ng magulang nyo. Yung average na magulang na nag-aral mula umpisa, nagpakasubsob sa pag-aaral para magkaroon ng magandang trabaho at hanggang manghina na sila, hindi na nila kaya or mandatory na yung retirement nila, pinakinabangan sila ng ibang tao. At pagdating ng retirement nila, kamusta naman sila? 'Di ba? So, hindi ko hinuhusgahan yung pagtatrabaho kasi yung pagtatrabaho kasi, yung pagkakaroon ng maayos na trabaho, stage lang dapat yan eh. Hindi yan tinatambayan, hindi yan permanenteng sitwasyon. Tama yun. I agree, kailangan natin lahat mag-aral. Lahat yan kailangan mag-aral. 100% I agree. Pero may mga pagkakataon, hindi lahat may chance makapagtapos. Pero hindi yun sagabal para mag-improve yung buhay nila. Pero exception to the rule lang yun. Ang general rule, kailangan kung kaya mo, mag-aral ka. Susunod nun, maghanap ka ng magandang trabaho. I agree. Maghanap ka ng magandang trabaho kasi ganun din naman ang inabot ko. Naghanap ako ng trabaho. So, ang unang-unang trabaho ko after college, nag-ahente ako ng bubong, ng yero. Pero hindi ko tinambayan yon. Hindi ako nagpakatanda doon sa trabaho ko na yon. Bakit? Kasi nakita ko, ibang tao pa yung nakikinabang sa akin. Although may komisyon ako doon. Mas may potential kung ako mismo yung may negosyo na pagbububong, which is yun ang ginawa ko after a year. So hindi ko tinambayan. Naghanap lang ako ng magandang idea doon sa una kong trabaho para magamit ko bilang negosyo. Bago po natin tapusin to, itong nakikita nyo na mga gamit na to is mga gamit po to ni Sir ID Von Lubaton. Ito pong gamit na to is i-deliver natin sa Koronadal, sa North Cotabato or South Cotabato kung di ako nagkakamali. So, nagde-deliver po tayo sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. So itong mga gamit na to is package D po to para kay Sir ID. Tapos, sisimulan na natin lagyan ng mga selectorized plates sa ibang attachment. Bukas makalawa, i-deliver na natin to. Plus, ito pa yung ibang gamit ni Sir ID. So ito, meron tayo super rack. Ito yung sarili natin design. May lat pull down, squat rack, kalahati ng crossover. Pero yung kay Sir ID, ang kanyang super rack is adjustable ang pulley. So dito rin, so RP Smith machine, Smith machine sa unahan, rowing sa kaliwa at adjustable pulley sa kaliwa. So pag pinagdikit mo itong dalawa na to, nagpo-form siya ng isang crossover. Plus, meron tayo pang mga apat pang gamit doon, yung single cable machine natin. So lahat ng ito para kay Sir ID. So nakakapag-deliver tayo ng ano. Plus ito, minsan ano to, pag natapos to, i-video natin ulit ito. So ito yung seated dips natin plus hip thrust combo. So panalo to. So again, mabalik tayo dun sa topic natin. I hope ano, itong video ko na to is hindi para sirain ang alinmang bagay. Ang akin is may pagkakataon pa tayo para ma-improve yung sarili natin. Kasi ako kagaya ko, kaya sabi ko, siguro the first time na na-realize ko na dapat paghandaan yung retirement is nung 40 years old ako. Ngayon, 49 na ako. Next year talaga, kung loloobin ng Panginoon, magre-retire na ako next year. So 50 years old ako. Gusto ko na makakapag-retire ako pero planado. Na hindi yung maraming takot mag-retire kasi ang iniisip nila pag nag-retire ako, wala akong gagawin sa bahay eh. Pero sinisigurado ko, ngayon pa lang na-excite na ako sa lahat ng gagawin kong plano. Ang dami kong plano na gawin during retirement. Eto na, bigyan ko kayo ng mga pasakali. Unang-una, once na makapag-retire ako, yung napapanood nyo na van na ginagamit ko pang-deliver, aayusin ko yun. Gagawin ko yung mobile home. Pwede ako nakatira. Sa loob ng isang taon, pipilitin ko makaikot ng buong Pilipinas gamit yung sasakyan na yon. At along the way, dadaanan natin yung mga kliyente natin sa buong Pilipinas. Gagawa natin ng storya, gagawa natin ng content. Lahat ng mga gym na na-deliver ni Gym Depot, along the way, doon sa paikot na yon, doon sa Philippine Loop na yon. Tapos, doon ako titira. Yun yung adventure na nag-aantay sa akin. Yun yung gusto ko. Susunod doon, after a year na magagawa ko yon, Palagi ko sinasabi, pinakapaborito kong lugar is Puerto Galera. Plano ko pumunta ng Puerto Galera, bumili ng property, uutang ng property, bili ako 300 square meters na property. Yung 300 square meters sa property na yon, patatayuan ko ng gym sa baba. Tapos sa second floor, apartment. Okay, kahit 100% pa ng kikitain ng gym at kikitain ng apartment, pambayad ng utang ko sa monthly amortization, okay lang. Bakit? Kasi hindi naman yun yung source of income ko. So ako, meron akong ibang pinagkakakitaan, yung mga Gym Republic na meron kami ngayon. Di ba? So anong gagawin ko sa Puerto Galera? Araw-araw, maninisid ako ng isda, manghuhuli ako ng isda, mangangawel, spear fishing, etc. etc. Lahat ng kakainin ko, huhulihin ko. Lahat ng kakainin ko, itatanim ko at aanihin ko. Yun yung gusto kong buhay. Yun yung pinangarap kong buhay. Tapos gagawin ko yan, isang taon, 2 taon sa Puerto Galera. Pero wait, there's more. Hindi ko tatapusin sa Puerto Galera yung buhay ko. Lilipat ako. After 2 years, after 1 year, punta akong Bohol. Uulitin ko uli yung proseso na yon. Uutang na naman ako ng property. Gagawan ko ng gym sa baba. Lalagyan ko ng apartment sa taas. At kahit pa 100% uli ng kikitain ng gym at ng apartment pambayad sa utang ko, okay lang. Meron kasi akong ibang source of income. At kung ano yung ginawa ko sa Puerto Galera, yun din ang gagawin ko sa Bohol, sa Palawan, sa Cebu, at saan man sa Pilipinas. Ang malupit nito, na-enjoy ko ngayon yung buhay ko. Na-enjoy ko ngayon yung retirement ko. Araw-araw, may bagong adventure na nag-aantay sa akin. At kung dumating yung panahon na inabot ako ng 75 years old, imagine nyo, ilang lugar yung napuntahan ko, nautang ko at nabili, at maiiwan ko ngayon sa mga anak ko. Nag-enjoy ako maigi doon sa natitirang buhay ko, pero at the same time, hindi ako naging makasarili. May maiiwan pa rin ako sa mga anak ko. Pero pa, doon sa na-establish ko na na negosyo bago ako magretiro. So yun yung gusto ko ma-imagine nyo na hindi tayo para ubusin yung natitirang lakas natin para magtrabaho. Kailangan natin planuhin yung retirement natin. Kung isa ka doon sa mga makakapag-retire at may matatanggap na pera, magunos dili ka. Pag-isipan mo maigi, tandaan mo kapatid, napakatagal mong nagtrabaho. Tapos bigla kang magnenegosyo, planuhin mo yan. Pero kung isa ka naman doon sa mga kabataan ngayon, sa mga bagong generation na nanonood sa atin, mas mapapakinabangan mo to. Bakit? Kasi hindi mo na kailangan abutin yung edad ko na mag-50 bago mag-retire. Although yung 50, kahit papaano, maagang retirement na yan kumpara sa iba. Pero given a chance, kung tong alam ko ngayon, alam ko 20 years ago, baka 40 years old pa lang ako, nag-retire na ako. And 40 years old ako, ginagawa ko na yung mga bagay na gusto ko.
Alam nyo, sa totoo lang, maaring doon sa bago lang na makakapanood ng video ko, nakakatawa yung content. Pero sa totoo lang, tingnan mo yan. Tatrabaho ka ba ngayon? Gaano katinding stress ang inaabot mo sa trabaho? Gigising ka ng umaga? Magpe-prepare ka ng maaga? Magko-commute ka? Gaano ka traffic sa umaga? Ilang oras ang iaalat mo sa travel? Ilang oras ang iaalat mo sa trabaho? Ilang oras na naman ang iaalat mo pag-uwi? Ilan na lang oras ang matitira sa'yo sa pamilya mo, matutulog ka na lang. Yun yung stress na sinasabi ko. Hindi ganon. Araw-araw mo gagawin yon hanggang maging 55 ka, maging 60 ka, na retirable ka na. Uubusin yung buhay mo ng ganon. Unti-unti ka talaga mauupos. Hindi ganon tayo. Hindi tayo ginawa para maging ganon. Sa totoo lang. Kaya kung isa ka sa nanonood sa akin ng mga bata at younger generation, pinaka-perfect magsimula talaga ng maaga. Kasi, kagaya sa mga anak ko, hopefully, matuto sila doon sa mga tinuturo ko. Magto-25 yung eldest ko. Hopefully, by 30 years old, 35 years old, kaya niya nang mag-retire. At hindi niya na kailangan problemahin pa ano yung kikitain niya. So again, kapatid, pinakamalaking scam sa buong mundo is paniwalain ka na kailangan mo mag-aral mabuti para magkaroon ka ng magandang trabaho. Ako po si RP ng GYM Depot. Magandang araw po.